9. Welcome back sa aking YouTube channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay paano ang tamang pag-assume at pag-turnover sa logbook ng isang security guard. Okay, pero bago natin umpisahan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman guys, pa-like, share, and pa-comment. Siyempre, hindi naman natin alam lahat. Yung ituturo ko lang rito, base lang sa experience ko at sa nalalaman ko. Kung mayroon akong di maituro dito, mga ka-59, pa-comment na lang sa comment box para mabasa rin ng ibang makapanood para matuto sila. Kaya, umpisa na natin mga ka-59. Umpisahan natin sa paano ang tamang pag-assume. Yan. Kunwari ito. Guys, yan. 1800 hours. Assume PDR or post duties and responsibilities from outgoing guard. SG. Yan, ang kapalitan ko. SG mga ayam, including all items listed below. Yan ang tamang pag-assume mga ka-59. Yan, sulat mo yung na-receive mo. Kunwari ito, 19mm with magazine and 8 amos with serial number T903171877. Yan, kailangan mong isulat kung ilan yung bala niya. Tapos kung may magazine ba. Tapos yung serial number. Importante ito mga ka-59, yung serial number na yan. Check nyo lagi yan, baka mamaya pinalitan pala yung baril nyo. Chinek mo yung bala, tama yung bala. Tapos yung serial number pala, mali, pinalitan pala yung baril nyo, eh, madadali ka doon. Kaya lagi nyo i-check yung bala at yung serial number. Ganun din yung radyo nyo, ayan. One handheld radio with one charger. Oh, with serial number 2107A20168. Yan, check nyo lagi yan mga ka-59. Pag-assume nyo dyan, pag-receive nyo yung radyo nyo, patayin nyo muna, tapos bubuksan nyo. Tapos mag-radio check kayo sa mga kasamahan nyo kung gumagana ba or hindi. Yan ang tamang pag-assume. Tapos syempre yung serial number, check nyo rin yan. Yan ang tamang pag-assume. Tapos yan, 3 assorted logbooks. Assorted logbooks, ibig sabihin nandiyan na yung journal logbook mo. Recording ng mga Sa amin kasi dito, may mga recording kami sa tubig, yan. Logbook, recording sa tubig. Tapos recording sa mga truck, yan. Kaya 3 assorted logbooks. Tapos 4 assorted case. Apat naman yan, susi ng CR, susi ng office, susi ng warehouse, at susi ng ang tawag dito, sa barracks. Yan. Yan ang tamang pag assume mga ka-59. Yan. Yung iba kasi, real talk lang to Yung iba kasi, hindi na nila sinusulat to. Yan. Ang isusulat lang nila rito, assume PDR from outgoing guard, SG mga ayam, including all items covered dispose. Yun lang ang susulat nila. Hindi na nila isusulat to. Yan. Yung mga items niyan, hindi na nila i-indicate dyan kung ano yung mga receive na, ay yung mga items na na-receive nila. Susulat na nila. All items covered this post. So, yun. Ganun lang ginagawa nila. Hindi na nila sinusulat to at yun ay mali. Yung iba naman, assume PDR from outgoing guard, SG mga ayam, including all items listed below, sabi nila. Pero hindi nila sinusulat to. Pakita ko yung example mga ka-59. Ito. Galing to sa kasamahan ko rito. Pero itong pangalan niya rito, tatakpan ko na lang yan. Ayan o. Assume PDR from outgoing duty and properly receive turnover items in good conditions. Mali na yan mga ka-59. Maling-mali yan. Dapat yan, naka-indicate dito yung mga items na na-receive mo. Di ba? Kunwari, sinulat mo yan. Eh, paano pala kung mali pala? Hindi mo chinek yung serial number. Hindi mo na chinek yung bala. Di ba? Madadali ka dyan kung ganyan ang paglalagbook mo. Yung iba naman, ganito. Yan. Nag-assume na siya dyan. Wala nang headings dito. Wala na yung GOD, POD, TOD, at yung GOD. GOD ba yan? GOD, POD, POD, TOD, yun.
Di ba? Assume duties and responsibilities to the outgoing guard SG. Yan, yung guardia, including all items listed above. O, ito naman sinasabi ko, listed above daw. Nasaan yung listed above? Ayun. Ito, listed above. Pero maling-mali yan mga ka-59. Hindi dapat, hindi ito ang proper na pag-assume. Hindi ito ang proper pag-assume. Maling-mali yan. Saka dagdag ko na rin, pag magla-logbook kayo mga ka-59 yan, oh, bawal na bawal diyang may space na ganyan. Yan, mga space na yan. Yan, space. Bawal na bawal yan. Pag magla-logbook tayo, walang space. Laging walang space yan. Kasi kung sakaling nagka-problema, pwede na lang singitan yan. Pwede na lang sulatan yan. Okay, pag-usapan naman natin yung tamang pag-turnover. Okay. Tamang pag-turnover naman tayo mga ka-59. Pag mag-turnover, ganun din, yan. Kung ano yung sinulat mo rito, yun din ang susulat mo rito. Yan, 19mm with magazine and 8 Amos with serial number T903171877. Yan, ganyan. One handheld radio with one charger with serial number 2107820168. 3 assorted logbooks, 4 assorted case. Yan, tapos yan, lagyan mo ng remark. No negative problem within 12 hours tour of duty. Ano din guys, ka-59. Siyempre, yung iba kasi hindi na nila ini-indicate to. Yung sinusulat na lang nila, example, bigyan ko kayo ng example. Ang sinusulat lang, PDR properly turn over to incoming guard SG. Kunwari yan, oh, kapalitan ko yan. Including all items listed above. Including all items received listed above upon my entry. Yun yung kadalasan na sinusulat kasi. Real talk mga ka-59, yung iba kasi na 59 natin, minsan nagmamadali sila, tinatamad ng magsulat. Na dapat ay huwag natin gawin kasi nga hindi yun ang proper. Di ba? Yung iba, including all items listed above, received upon my entry. Oh, maling-mali na yun agad. Eh paano kung dito, yan, kunwari example to ah. Kunwari, Dito sa 3 assorted logbooks. Tapos sinulat mo rito, dito sa pag-turnover mo, sinulat mo, including all items listed above upon my entry kamo. E paano kung yung isang logbook dito, 3 assorted logbooks, kinuha pala ng OIC mo, yung isa. O, di mali na, kulang na yung tinurn over mo rito. Kulang na tinurn over mo rito, di ba? Yun yung mga dapat nating pag-aralan. Tsaka yung iba mga ka-59 dito, hindi na nila sinusulat yung pangalan ng outgoing na guard. Ang nilalagay lang nila incoming, tapos sa kabila outgoing, tapos magpipirmahan na. Mali yon. Siyempre, ilagay mo yung pangalan ng incoming saka outgoing. Outgoing guard, incoming guard, gano'n. Tapos ang ito mga ka-59, turo ko na din sa inyo. Bago kayo mag-assume pala, ikutan nyo muna yung pisto nyo. Baka mamaya, tama yung in-assume mo, yung mga items, tama lahat. Eh, hindi ka naman nag-ikot sa ano mo, sa pwesto mo, sa pwesto ninyo, sa area of responsibility ninyo. Eh, yun pala, kunwari sample lang to, kunwari may natumba na pala na street light o perimeter lights sa pwesto nyo, sa bandang dulo kunwari, eh, hindi tinan over ng kasama mo. O, di ba? Kasi hindi rin niya alam, hindi siya nakapag-ikot, final roving, hindi siya nakapag-final roving. Eh, nakauwi na siya, nagpirmahan na kayo. Ikaw madadali nun. Di ba? Parang nangyari sa akin nun dati guys, nung naka-duty ako sa NLEX. Lahat ng items na receive ko tama. Hindi ko alam, natrasan pala nung isang dump truck yung poste ng ilaw. Pero sa kapalitan ko pa nangyari. Ang mali ko, hindi ako nag-ikot. Kaya lesson and learn. Bago mag-assume, ikutan mo na yung pwesto. Pero depende pa rin sa pwesto yan. Depende pa rin kung CCTV operator ka naman. Kung doon lang kayo sa loob, kahit mo na ikutan kasi nakikita mo na eh. Depende sa pwesto. Kung perimeter guard ka, ikutan mo muna yung pwesto mo bago ka mag-assume. Oo, tama yung mga items na na-receive mo. Pero meron palang nangyaring hindi maganda sa paligid, hindi ka nag-ikot. Wala, madadali ka pa rin. Yun nga, parang nangyari sa akin noon. Nadali ako. Eh, buti noon, eh, may CCTV ni-review. Kaya nalaman na hindi sa duty ko nangyari. Eh, paano pag walang CCTV? Diba mga ka-59?
Kung may hindi ako naituro dito mga ka-59 sa mga kapwa gwardiya dyan, comment na lang. Kasi hindi naman lahat siguro na ituro ko rito. Base lang to sa experience ko. Kaya nandito na lang mga ka-59 yung video na to. Kung di ka pa nakasubscribe, please subscribe sa aking YouTube channel para updated ka sa mga susunod pang video. Okay, goodbye mga ka-59. God bless.